Good evening ka-electrician. Kung papansin nyo ay mayroon tayo ditong ilaw na kumukurap-kurap. Kung kaya't hanapin natin kung saan talaga nagmumula ang problema. Bale, na-check ko dyan yung switch, okay pa naman siya. At dito napag-isipan ko na baka sakaling nasa ilaw ang problema, naghanap ako ng pamalit muna. Ito na nga, pinalitan ko siya, kaya lang ganun pa rin, kumukurap-kurap pa rin yan. Kung kaya't pinaumagahan ko na lang para ma-check kung nasa wirings ang problema. Naghanap ako ng pan-testing, pamalit sa receptacle, baka sakaling nasa receptacle ang problema. Isang linya kasi ang receptacle. Tapos ito, dinugtong ko muna dyan, baka sakaling nandito ang problema. Pan-testing lang naman yan. Kaya, pero kung mapapansin nyo, yung wirings niya masalimuot. Kasi dekada na rin yung wirings na yan. At dito, sinort ko muna yung switch niya para matesting natin kung gagana na nga. At yon, dito nga natin nalaman na ang problema niya nga ay nasa receptacle. Yan, gumana na yan siya. O, so, ibig sabihin, rewiring na tayo dyan. Papalitan natin yan at syempre, papagandahin natin yung linya yan. X na raw siya.